Bilang paggunita sa nalalapit na World Teachers Day, dedicated mismo sa mga guro ang ikatlong konsyerto sa Palasyo kahapon. Pero hirit ng ilang mga guro, umento sa sahod ang kailangan nila at hindi pa concert. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Napuno ng pailaw at musika ng iba't ibang artists ang Kalayaan Grounds ng Malacanang kagabi. Ito ang ikatlong konsyerto sa Palasyo na may temang Para sa Mahal Nating Mga Guro na itinaon sa paparating na World Teachers Day sa October five. Invited syempre sa concert ang ilang teachers mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Present din sa event sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Pero ang konsyerto sa Palasyo, tinapatan ng pazumba ng ilang mga public school teachers sa Maynila. Pero kabaliktaran ng event sa Malacanang, kilos protesta raw ito ni Ma'am at Sir laban sa gumugulong na pagdinig ng national budget sa Kongreso. Hirit nila, umento sa sahod at pondo para sa gamit at pagpapatayo ng classrooms.
Bilyon-bilyong piso ang pinag-uusapan sa Kongreso para sa interes lamang ng malalaking politiko natin. Habang ang kalagayan ng mga pampublikong paaralan, ng mga pampublikong guro, ang kalagayan din ng kalidad ng edukasyon ay patuloy na dumadausdos.
Una nang nagkasundo ang mga mambabatas sa Kamara na ilipat ang confidential at intelligence funds sa mga ahensyang may direktang kinalaman sa national security at pagbabantay sa West Philippine Sea. Kasama sa pwedeng tanggalan ng confidential funds ang Office of the Vice President at Department of Education. Pero para sa pinuno ng Alliance of Concerned Teachers, partial victory pa lang ang pinaplansyang realignment ng budget.
Uh, um, Unity Walk on October five.
Kaya ang hiling nila sa World Teachers Day, hindi raw pa-concert kundi umento sa sahod.
Hindi kayang pagtakpan, no, ng gobyerno sa pamamagitan lamang ng mga pakonsyerto ang tunay na kalagayan namin. Dapat ay makikita ito sa pagbibigay niya ng prioridad sa education.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.